Hindi na siya mukhang ghost project. Tapos na yung mga drawers. Tapos, binubuo na natin yung pinaka-body niya. Hindi tayo papayag na ghost project, kaya gagawin natin to. Hopefully matapos natin. Second day na tayo gumagawa. At ngayon na talaga tayo gumawa. <laughs> Overwhelm lang sa simula. Kasi ano, ang daming mga parts. Pero pag naman nasimulan mo na, sunod-sunod na yon. Carry na. Medyo nagkakahugis na. Ito na yung pinakamalaking part. Alright, sana magkasya. <laughs> Matapos na. Sana magpantay-pantay lahat. Boom! Boom! Alas tres! Boom! Perfect! Yan ang buong pwede sa maselan. Ooh. Perfect!
Ganda, ang laki pala.
Ano masabi mo din sa gawa ni Daddy? Approve? Ay! Salamat sa panonood, mga ka-team. Bye-bye!
Bye! Thank you.
Alright!